Ayan, magandang araw sa ating lahat. Ako si Benedict Sebastian Pabalate from B S E D Filipino three one. Ngayon ay ating tatalakayin ang pagbibilang ng unit sa pag-uulo ng balita o madaling salita, isang pagsusuri sa istruktura at nilalaman ng balita. So una, ano nga ba ang balita? Nasabi na ang balita ay isang ulat na naglalaman ng impormasyon tungkol sa mga kasalukuyang pangyayari sa loob o sa labas ng bansa. Layunin nito ipabatid sa publiko ang mga mahalagang kaganapan na maaaring makaapekto sa kanilang buhay o sa kanilang komunidad. Ang balita ay isang ay isang ulat o impormasyon tungkol sa mga makabuluhang pangyayari sa lipunan. Ito ay maaari tungkol sa politika, kalamidad, ekonomiya, edukasyon, krimen, kalusugan, sport, at iba pa. Ah, saka, sa madaling salita, ang balita ay isang mahalagang kasangkapan upang mapanatili ang kaalaman at kamalayan ng publiko sa mga nagaganap sa kanilang paligid. Ngayon, bakit nga ba mahalaga na maayos at sistematiko ang pag-uulat ng balita? Mahalaga, mahalaga ang maayos na sistematiko sa pag-uulat ng balita dahil ito ang pundasyon ng tamang impormasyon, kaalaman ng mamamayan at demokrasya. Ang maayos at sistematikong pag-uulat ng balita ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng impormasyon. Ito ay instrumento sa katotohanan, pagkakaisa at mabuting lipunan. Ngayon, ano ang unit sa konteksto ng balita? Sinasabi dito na ang unit ay tumutukoy sa bahagi o seksyon ng balita na bumubuo sa kabuuan nito. Binubuo nito ng mga una, panimula o lead. Pangalawa, katawan o body. At ang huli, wakas o konklusyon sa Tagalog. Ang unit sa konteksto ng balita ay tumutukoy sa mga pangunahing bahagi o istruktura na bumubuo sa isang kumpletong ulat tulad ng isang bahay na pundasyon, dingding at bubong. Ang balita rin ay may tatlong bahaging unit. Ito ang uh, panimula o lead. Dito, agad sinasagot ang mga mahalagang tanong tulad na ano, sino, kailan, saan, bakit at paano. Layunin nitong makakuha ng atensyon ng pambans ng, ma- ng mga mambabasa at may may maipakita ang pangunahing ideya o balita. Samantala, ang pangalawa naman ay katawan o body. Dito makikita ang mas detalyadong impormasyon tungkol sa balita. Inilalahad sa bahaging ito ang mas malinaw na pamamahayag ng saksi o, o otoridad at iba pang pamamaha, pamama, mahalagang detalye. Maaaring sundan ng sundan ang tinatawag na inverted pyramid kung saan inuuna ang pinakamahalagang hanggang sa mga hindi gaano kahalaga. Sa huli naman ay ang wakas o konklusyon. Ito ay ang panghuling bahagi ng balita. Dito ay nilalahad ang pangwakas o detalye o posibleng susunod na hakbang tulad ng imbestigasyon, aksyon ng gobyerno o paalala sa publiko. Maaari rin itong mag-iwan ng buod o pansariling pamahayag ng reporter kung kinakailangan. At dito, pagkikilala sa iba't ibang u- unit ng balita. Una ay ang headline. Pamagat ng balita dapat mak- makaku- makahulugan at kaakit-akit. Pangalawa, lead. Unang talata. Sinasagot ang five W's in one: who, what, when, where, why, and how. Pangatlo is body. Detalyadong impormasyon ng mga pahayag ng sanggunian, estadistika at iba pa. At pang-apat, konklusyon. Pagtatapos ng balita, maaaring may buod, epekto o pahayag ng otoridad. Sunod na slide naman ay ang teknik sa pagbibilang ng unit. Sinasabi na, paano nga ba binibilang ang unit? Ang layunin ng unit ay na balita ay maaaring bilangin batay sa talata o seksyon ng impormasyon. Ibig sabihin, bawat isang talata ay maaaring ituring sa isang unit ng impormasyon, lalo na kung ito ay may sariling ideya o detalye na bahagi ng kabuuang balita. Ang layunin nito ay una, mapanatili ang balanse ng impormasyon. Pangalawa, maiwasan ang sobra o kulang na detalye. At pangatlo, maging sistematiko sa presen- presentasyon ng datos. Ang teknik sa pagbibilang ng unit ay hindi lamang simpleng pagbibilang ng talata. Ito ay isang paraan upang matiyak na maayos, malinaw at epektibo ang pag-uulat ng balita. Sa pamamagitan nito, ang isang ulat ay nagiging komprehensibo at madaling maunawaan ng mga mambabasa at tagapakinig.
Ano nga ba ang kalaga, kahalagahan ng maayos na pagbilang ng unit? Kaya sabi dito, una, nakakatulong sa pag-oorganisa ng impormasyon. Kapag maayos ang bilang ng unit, napapangkat ng tama ang mga ideya at datos. Naihahatid ang balita sa lokasyon, sa paraan, may malinaw na simula, gitna at wakas. At mas madali para sa mga manunulat na isaayos ang mga detalye ayon sa, sa kahalagahan nito. At pangalawa, naisisiguro ang pag naisisiguro ang pagkakalinaw ng daloy ng balita. Ang maayos na bilang ng unit ay gumagabay sa mambabasa kung paano iniintindi ng impormasyon at naiiwasan ang pagta- pagtatalon-talon ng ideya. Kaya mas mada- ma- madalas ay patuloy-tuloy ang daloy ng balita. At ang ikatlo, maiwasan ang kalituhan o uh, kalituhan. Kapag binibilang ang unit, hindi nauulit ang impormasyon. Hindi rin nagsasama-sama ang magkakaibang ideya sa iisang talata, kaya hindi nakakalito sa mga mambabasa, nagiging mas epektibo at direkta ang paghahatid ng impormasyon. At ang panghuli, mahalaga sa pagsusulat, mahalaga sa pagsusulat at pagbabasa ng balita. Para sa mga manunulat, ang pagbibilang ng unit ay tumutulong sa pagsunod ng tamang format at haba ng balita. Para sa mga mambabasa, mas madali nilang maunawaan at maintindihan ang impormasyon kapag mas malinaw ang kanilang pagkakahati ng unit at nagiging mas uh, profesional at uh, kapani-paniwala ang balita kung ito ay organisado. Sa kabuuan, ang maayos na pagbibilang ng unit ay mahalaga sa paggawa ng balita. Hindi it, dahil ito ay nakakatulong sa kaayusan, kalinawan at bisa ng paghahatid ng impormasyon. Sa pamamagitan nito, ang balita ay nagiging mas madaling isulat, basahin at unawain ng publiko. Para sa sunod na slide ay ang pagkakaiba ng unit sa opinyon, balita, at ulat. Ang balita ay ang pinakapormal at mahigpit na pinagbibi, pagbibilang at istruktura ng unit. Ang opinyon ay malaya at hindi masyadong sumusunod sa formal na istruktura. Ang pag-uulat o ulat naman ay formal din pero mas technical at mas malawak ang saklaw. Ang pagkakaiba ng unit sa bawat anyo ay may kaayusan sa layunin, audience at paraan ng pagpapahayag ng impormasyon. Para sa ka, para sa susunod na slide ay ang mga dapat tandaan sa pagbubuo ng unit. Una ay ang gumamit ng klarong wika at maikli ngunit malaman ang mga pangungusap. Dapat diretso at malinaw ang mga salita para madaling maunawaan ng mga mambabasa at upang maiwasan ang malalalim na salita na maaaring uh, malito ang mga mambabasa.
Bagamat maikli, dapat ay kumpleto sa diwa ang mga pangungusap, hindi bitin pero hindi rin paligoy-ligoy. Pangalawa ay tiyakin, tiyaking bawat unit ay may isang sentrong ideya. Ang bawat talata o unit ay dapat nakatuon sa isang pangunahing punto o impormasyon. Nakatutulong ito para hindi mas hindi halo-halo ang ideya sa loob ng isang bahagi. Mas madaling sundan at maintindihan ng mga mambabasa kung iisa ang pagpapaliwanag ng detalye. Pangatlo ay iwasan ang pag-uulit ng impormasyon. Mahalaga ang pagiging malinaw, hindi paulit-ulit. Kapag in- inuulit ang parehong datos o ideya, nawawalan ng bisa ang balita at nagiging nakakaumay o magulo sa mga mambabasa. Mambabasa. Tiyaking bawat unit ay may bagong impormasyon o dagdag na ideya. At ang huli ay gamitin ang balangkas na inverted pyramid. Mahalagang detalye muna kasunod ng karagdagang impormasyon. Isa ito sa mga pangunahing prinsipyo sa pagsusulat ng balita. Inilalahad muna ang mga pinakamahalaga o ang pinakagigiliwan detalye sa simula, kasunod ang mga detalyado o supporting information. Sa ganitong paraan, hindi matatapos, hindi pa tapos basahin ng mga mambabasa ang unang bahagi, nakuha na niya, niya agad ang mga mahalagang impormasyon. At para sa ating konklusyon, ang pagbibilang ng unit ay mahalaga. Kasanayan sa maayos na pag-uulat ng balita. Nakakatulong ito sa mas malinaw na pagpapahayag ng impormasyon. Sa pamamagitan nito, napapanatili ang istruktura, katumpakan, at bisa ng balita. Ang pagbibilang ng unit ay ay pundasyon ng isang malinaw at organisado at kapani-paniwalang balita. Isa ito sa kasanayang dapat taglalayin ng isang ng sinumang nagnanais maging mahusay na sa larangan ng pagmamahayag, sapagkat dito nakasalalay ang kalinawan, bisa at kredibilidad ng impormasyong ini- inahahatid sa publiko. Ayan, narito ang mga sanggunian o impormasyon na aking nakalap. Muli, ako po si Benedict Sebastian Pabalate at maraming salamat po sa pakikinig.